17, 18, 21, 22, 23, 24,
Ginagalit mo si Boss Kulot, ha? Namumuti siya tuloy lalo.
27, 28, 29, 30, 31.
Tama.
Parang, sige. Yung sabi-sabi ng, paghiwalayin mo at malilito.
Tapos,
Siya naman pala ang gayon.
Tapos,
Mo lagi.
Pinagsama.
Pinagsama niya. Eh, sabi ko, may isa lang naman kulay. Sabi, hiwalay mo. Hindi, ulit-ulit ko pa kagabi. <laughs> Siya naman pala ang gayon. Abnormal.
Magaling ano?
Sobrang galing! Kakaiyamot. Eh, pag yan ang kasama ng Diyos ko.
Sorry po.
Mautas.
Ano, ano?
Sorry po.
Sorry po, boss.
Sorry po, boss.
Ay, ayan.
Namatay pa ang paa.
Nagwawala pa. Nagwawala pa si Kulot dahil mali-mali daw ang pagsusulat ni Iniga.
Mali-mali. Diyos, pag mali ang akin eh. Eh, sa hirap magsulat. Kaya hindi na nga nag-aral dahil ayoko magsulat at nakakangalay ng darile, darile, darile.
Maganda po yung sulat niya, oh.
Nang ano?
Maganda naman, oh.
Maganda.
Maganda naman ang sulat niya eh.
Day, ang pangit daw ng sulat niya.
Oh.
Sabi sa akin.
Sa pangit na yan, tingnan mo naman.
May pinag-improve na nga eh. Dati kaya eh, ano, parang ngipin mo, awang-awang. <laughs>
Dati ka sa grade 1.
Dati ang sulat mo ay pang kinder, ngayon ay grade 1 na. Di ka umangat na isa.
Pagawa na natin yan.
Pagawa na nga natin.
Huwag niyo laging hina-high blood si Kulot ha.
Dati sinesend yun na.
Namumuti. Bebe, doble na ang baba mo. <laughs>
Ang dami na nga.
Mas mura doon.
Nagda-diet nga ako, kinakain ko na lang iyan.
Guys, doble na ang baba, doble pa ang bilbil.
Tam-